Ma, narito na naman ako. Katulad ng dati, dala ko ang mga bulaklak at ang pusong laging nananabik sa'yo. Mother's Day nga pala ngayon, Ma. Ito yung unang Mother's Day na hindi ka na namin kasama. Tahimik dito, Ma. Pero sa loob ko, ang daming gustong isigaw. Ang daming kwento, ang daming yakap na di ko na naibigay. At ang daming tanong na sana ikaw ang sumagot. Kumusta ka riyan, Ma? May araw pa rin ba? May bituin? May katahimikan? Sana'y payapa ka na. Sana'y masaya ka riyan sa piling ng Maykapal. Ako? Heto, patuloy pa ring lumalaban. Patuloy pa rin sa bawat araw. Kahit minsan gusto ko na lang huminto. Alam mo bang may mga gabi pa rin na gusto kong umuwi? Hindi sa bahay, kundi sa yakap mo. Yung yakap mong kahit walang salita, sapat na. Sobrang miss na miss na kita, Ma. Lalo na sa mga ganitong pagkakataon, talagang hinahanap-hanap kita. Namimiss ko na yung mga sermon mo, Ma. Yung paulit-ulit mong paalala na kumain ka na ba? Yung galit mong may kasamang lambing. At yung panalangin mong ako'y maging mabuti kahit di ko palaging naiintindihan noon. Ngayon, buong puso ko nang pinanghahawakan. Minsan iniisip ko kung nandito ka pa. Siguro, may mas matibay akong sandalan. Siguro, sa bawat luha ko, ikaw agad ang pupunas. At sa bawat tagumpay, ikaw ang unang sisigaw ng anak ko yan. Alam mo, Ma, bago ka pa man namaalam, alam kong nakita mo na, natupad ko na ang mga pangarap natin. Na nakita mo nang tumayo ako sa sarili kong paa. Nakita mong naging mas matatag ako. At kahit hindi ko palaging nasasabi sa'yo noon, ikaw talaga ang dahilan kung bakit ko to kinaya. Sobrang nagpapasalamat ako sa'yo, Ma, dahil hindi ka umalis nang hindi mo ako nasilayan bilang isang taong natuto, lumaban, at nagtagumpay. At yon ang pinanghahawakan ko ngayon, na kahit wala ka na, umalis kang masaya. Dahil nakita mong naging maayos ang anak mong minsan lumuluha sa iyong kandungan. Kaya ayaw kong huminto, Ma, dahil hindi lang ito tagumpay ko.
Tagumpay mo rin ito. Pero napakasaya siguro kung nandito ka. Yung nakikita mo yung mga achievement namin. Si ate, yung panganay mo, magte-third year na rin pala. Yung apo mo, mag-iisang taon na niyan. Ang saya siguro kung nandun ka sa birthday niya. Pero alam ko naman na kahit wala ka na ay lagi ka pa rin nakaantabay sa amin. Salamat, Ma, sa lahat-lahat. Sa sakripisyo mo mula pagkabata namin, sa pagtitiis mo sa mga panahong pasaway kami, sa dasal mong paulit-ulit at sa buhay na binigay mo, na ngayon ay tinatahak namin bitbit ang alaala mo. Ngayong araw ng mga ina, hindi ko man maramdaman ang init ng kamay mo. Hindi ko man marinig ang boses mong inaantay ko palagi, buo pa rin ang pagmamahal ko. At wala akong ibang hiling kundi sana kahit saglit lang, mahagkan kitang muli. Mahal na mahal ka namin, Ma. At habang kami nabubuhay, hinding-hindi ka mawawala sa puso namin. Bawat tibok, pangalan mo ang baon namin. Kaya Happy Mother's Day in heaven, Mama. Hinding-hindi namin pababayaan ang nag-iisang prinsipe ng buhay natin. Mahal na mahal ka namin, Mama. Kaya hanggang sa muli.